Magandang araw mga ka-Rols. Sa videong ito ay isi-share ko po sa inyo ang simpleng design ng aking brooding pen. Ang ahas, pusa at daga ay ilan lamang sa mga predator na umaatake sa ating mga alaga, lalo na sa ating mga sisiw. Ganon din ang mga ipis na pumapasok sa kainan ng ating mga manok. Maaaring magdala ito ng mga bakterya na magiging sanhi ng pagkakasakit ng ating mga alaga. Ang pabago-bagong temperatura, either sobrang lamig o sobrang init, ay magdudulot din po ng stress na siyang magiging dahilan kung bakit nawawala ng gana kumain ang ating mga manok, na siyang magiging sanhi din ng kanilang pagkabansot o mabagal na paglaki. Lahat ng problema na ito, dapat tayo po ang may full control. So, ngayon po ay share ko sa inyo ang simpleng design ng aking brooding pen. Hindi naman siguro kagandahan ito, pero nais ko pong i-share sa inyo ang concept ng paggawa ng aking brooding pen. Pero bago ang lahat, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe and like sa aking channel, paki-like na lang po at subscribe and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa aking bagong ilalabas na video. Maraming salamat po. Ang yero po ay best conductor ng init at matibay po na depensa laban sa ngatngat ng daga. Kaya yero po yung ginamit natin. Pagkatapos ay lagyan po natin ng screen. Ito po yung magho-hold ng rice hull na ilalagay natin mamaya.
Pagkatapos po ay lalagyan natin ng rice hull sa palibot. Yung purpose po nito ay para depensahan yung yero laban sa malamig na hangin na tatama dito, lalo na po paggabi. Kasi pag tinamaan ng malamig na hangin ang yero, lalamig din ito at magbibigay ito ng malamig na temperatura dito sa loob. At isa pa, kapag naglagay na tayo ng heater dito sa loob, magiging depensa din ito para hindi basta-basta maka-escape yung init galing dito sa loob. Sa ganitong paraan ay makatipid tayo ng kuryente. Para naman sa beddings, ay maglalagay muna tayo ng trapal. Pagkatapos, lagyan natin ng rice hull para mas madali itong linisin. Gagawin ko itong dalawang layer. Yung first layer natin doon sa pinakababa, tapos ito yung second layer. Para ito sa darating na mga sisiw. So, yero na lang yung gagamitin kong flooring nila.
What is that? A temperature?
Pagkatapos ay takpan ko ito ng yero. So ito yung gagamitin kong beddings para sa darating na mga sisiw. Ay isasala ko muna para matanggal yung mga maliliit na ipa. Kasi ito yung magko-cause ng yung pagkasipon o pag-ubo ng mga maliliit na sisiw. Kaya pag gumagamit tayo ng rice hull, so siguraduhin natin na malalaking rice hull yung ilalagay natin. Natanggal na yung mga ipa-ipa para hindi magkasakit yung ating mga sisiw.
So, buong brooding pen ko ay nakabalot po ng rice hull. Yung parte doon na hindi nalagyan ng rice hull, yun po yung pinaka exhaust. Oh, butas po, may butas po dyan. Dyan po yung sisingawan. Sisingawan po ng init galing sa loob. Tapos takpan ng net para hindi po magkalat-kalat yung rice hull sa taas. So ito na yung bagong dating natin na sisiw. Mga 50 piraso po ito. Hindi po muna natin pinapakain. Pinapainom muna natin ng tubig. Yung tubig po na pinainuman nila ay meron po yung electrolytes. Oh, para tulong po para pantanggal stress ng mga sisiw.
Look up. Stay away, girl. Far away.
After mga 20 minutes, tsaka ko lamang sila binigyan ng kanilang makakain paunti-unti. Nilagay ko po sa carton para turuan po silang kumain.
Have a new bed.
Take a look at the baby chicken. It's sleepy. I guess it's time. Coco. Wait, wait.
So ito na po yung ating mga sisiw. Masisigla na po sila. At dalawang ilaw lang po yung ginamit natin. Tig 25 watts po yung isa. So nang makakatipid po tayo dito sa ilaw mga ka-rules. Kasi maganda po yung pagkadisenyo ng ating brooding pen. So maraming salamat po sa panunood. Please like and subscribe po. Bye-bye!